Unang saka, may lihi dayon ba?
Bunyagan ni siya dol.
<laughs>
Parang dagan.
Yan eh. Aro may nakakuha mo to. Panagana na lang ni.
Ate, arigil ako.
Ah.
May lakso.
Aro dalo.
Hmm, butong, briyante dapat ya.
Nabrihan ta na eh. Ah, wala ba ko dala jis da?
<laughs> Aro madala na siya nga Chris, no?
Araw madala na.
Ang dalang.
Picture na pre, may unang lihi pre.
Oh, hindi. Ano, ano, yes.
Bunyagan.
<laughs> Bunyag ba?
May kuwang ra tayo. Madala ka power bank pre.
Ha?
Madala ka power bank.
Oh, ara.
Good. Silobat ako. <laughs>
Ano eh? Ah, grabe.
Tuwat pre. Tuwat pre. Sorry ko pre.
Timing.
<laughs> Kalain.
Kuliro. <laughs>
Kan ni nami ni. Oh.
Hmm. Ah, kana kana. Pangwan ba? Bro, pitik si D S D ba?
Hmm.
Di ako po ko na ba, mamitik po ko ko sa mga Ako ako sa kami.
<laughs> Oh. Ting nami apiti ka ho.
Hmm. Bago na yung cellphone ay.
Ha?
Bago na ano.
Oh, press mo.
Biskot na.
<laughs>
Hindi ano kayo magpalit lang yan. Parang hindi ka cellphone di ay. Oh, pag ganahan ko niya, dali.
Sa dito sa Bacolod, sa ano? Bacolod?
Mas may lang kay go.
Di ko na butang diyan, cellphone na butang.
Tagua lang ng kuno. Panagana. Na kanang hmm.
Rio.
Pati ng isa na oh.
Babaw lang.
Ah.
Pila pa palit mo sa mo kana? Unsa man siya nga GoPro?
Sa parehar pa na na.
Ah.
Zero eight. No.
Zero eight.
Hmm.
Pila ba palit mo na?
<clears throat> May gani kay may kon mo no.
Para dalawa rin ba kayo para mag
Bakla lang kayo sa ubos to.
Okay na siya guro, hindi na siya mag ano. Hindi siya magsunggod kay nangayo man lang to sa kwan mo. Dah.